Nagkaroon ng dramatikong at hindi pa nangyayaring pag-ikot ang digmaan ng Russia at Ukraine. Ang himpapawid ng NATO ay nilabag matapos maglunsad ang Russia ng malawakang pag-atake ng drone. Hindi lang sa Ukraine, kundi pati na rin sa kanlurang bahagi ng Poland. Maaaring lubos na magbago ng takbo ng labanan ang mga susunod na mangyayari sa mga susunod na araw at linggo. Naganap ang insidente ng madaling araw ng Miyerkules, Setyembre 10. Ang Russia, gaya ng madalas nitong ginagawa, ay naglunsad ng isang aerial assault sa Ukraine. Nagpadala ng maraming alon ng mga strike drone mula sa iba't ibang posisyon sa hangganan. Hindi na ito bago o nakakagulat dahil palaging nangyayari. Ilang araw lang ang nakalipas, muling binali ng Russia ang sariling record sa pinakamalaking mass aerial attack sa Ukraine mula nagsimula ang digmaan. Nagpadala ito ng mahigit 800 drone Spain at mga misil patungo sa mga target sa buong bansa. Nagresulta ito sa pagkamatay ng hindi bababa sa 4 na tao at pagkasira ng mga tirahan at maging ng isang gusali ng pamahalaan sa Kiev. Iba ang pag-atake noong Setyembre 10 dahil may mga drone na hindi tumigil sa Kyiv o ibang lungsod ng Ukraine. Nagpatuloy silang tumungo pakanluran. Bandang alauna ng madaling araw, kinumpirma ng mga tagamasid ng Ukraine na ilang Shahed drone ng Russia ay tumawid sa hangganan at pumasok sa Poland at NATO airspace. Nagpatuloy ang pag-atake ng normal. Tumama ang mga drone at misil sa buong Ukraine. Nagkaroon ng mga pagsabog sa ilang rehiyon at lungsod tulad ng Kiev, Lviv, Lutsk, Kalush at iba pa. Sa Venice, tinamaan ang iba't ibang pasilidad pang-industriya. Pero sa kabutihang palad ay walang naiulat na nasawi. Sa Zhytomyr, namatay ang isang tao nang tamaan ng sandatang Ruso ang mga negosyo at bahay ng sibilyan. Ipinag-ulat ni Vitaly Bunechko, gobernador ng rehiyon, ang sitwasyon sa Telegram ngayong araw. Tinarget ng kalaban ang rehiyon ng Zhytomyr gamit kamikaze drone at cruise missile sa isang airstrike. Dahil sa mga pag-atake, isang namatay at isa ang nasugatan. Maraming sibilyang negosyo at pribadong bahay ang nasira. Patuloy pa rin ang pag-aalis ng mga epekto ng insidente. Nagkaroon ng pinsala sa Cherkasy matapos maharang ng air defense ang ilang drone at misil, ngunit naapektuhan pa rin ang mga bahay, linya ng kuryente, at alagang hayop dahil sa pagsabog. Pero lampas ng hangganan sa Poland, doon nangyari ang pinakadramatikong bahagi ng kwento. Habang nagsimulang lumabas ng Ukraine ang mga drone at pumasok sa Poland, nagbabala ang mga tagamasid mula Ukraine sa iba't ibang online channels sa wikang Polish. Hinihikayat ang mga tao sa hangganan na agad pumunta sa silungan. Sa kabutihang palad, Handa ang sandatahang lakas ng Poland at nangunguna ito sa Europa sa kahandaan at modernisasyon ng militar. Kamakailan lamang, malaki ang naging puhunan ng bansa sa depensa, pinatatag ang mga hangganan, pinalakas ang sandatahang lakas, at nagpakitang gilas sa pagbili at paghahanda. Ina-anticipate ba nila ang posibleng tunggalian kontra Russia sa malapit na hinaharap? Malaki rin ang puhunan ng Poland sa East Shield Project na kinabibilangan ng mga pisikal na harang at automated defense system sa silangang hangganan. Dahil dito, mas mahihirapan ang sinumang mananakop na makalusot sa mga hangganan. Nagpadala ng malinaw na mensahe si Donald Tusk, ang punong ministro ng Poland, nang tanungin tungkol sa layunin ng proyektong ito. "Gagawin naming ligtas ang hangganan ng Poland sa panahon ng kapayapaan at hindi madaanan ng kalaban sa panahon ng digmaan. Ginagawa namin ito upang hadlangan ang kalaban. Para lahat ng may masamang balak sa Poland, lahat ng nagbabalak ng pag-atake at agresyon laban sa aming mga kaalyado o sa aming bansa ay lumayo sa Poland. Malakas ang Poland, magiging ligtas ang Poland dahil sa sarili nitong mga aksyon at dahil sa sarili nitong mga kaalyado." Dagdag pa rito, regular na nagpapalipad ng fighter jet ang Poland bilang patunay na handa at kayang gumanti sa Russia kung magdesisyon ang Kremlin na umatake. Dahil dito, hindi na nakagugulat na agad natukoy ng Polish Armed Forces ang mga drone ng kalaban, na ikinatuwa ng marami. Agad pinadala ang naka-alertong fighter jet ng bansa, nag-online ang air defense at na-activate ang radar para gabayan ang mga eroplanong pandigma ng Poland at kaalyado habang winasak nila ang mga Russian unmanned aerial vehicle. Batay sa ulat, tumulong din ang Netherlands, isa sa ring miyembro ng NATO, gamit ang F-35 fighter jet sa depensa ng Poland. Naglabas ng pahayag ang Operational Command ng Polish Armed Forces upang ipaalam sa publiko at sa buong mundo ang mga nangyayari. Nag-ooperate ang mga eroplano ng Poland at mga kaalyado sa ating himpapawid habang naka-alerto ang mga air defense at radar reconnaissance system. Nagpatupad din ang Poland ng dagdag na hakbang pangkaligtasan, kabilang ang pansamantalang pagsasara ng apat na paliparan: Warsaw, Lublin, Modlin at Rzeszów. Naglabas din ng mga babala para sa lokal na populasyon ng ilang rehiyon, kabilang ang mga lugar ng Masovian at Lublin, kung saan inatasan ang mga residente na manatili sa loob ng kanilang mga tahanan. Iba-iba ang ulat sa eksaktong bilang ng drone na pumasok sa himpapawid ng Poland. Ayon sa mga naunang ulat, posibleng 8 o higit pa ang bilang ng drone. Si Donald Tusk ang unang nag-ulat ng maraming Russian drone. Nagpaliwanag si Tusk na nakakagulat ang pagpasok ng 19 na drone sa himpapawid ng Poland At ilan dito ay napabagsak. May mga larawang inilabas na nagpapakita ng hindi bababa sa isang bahay na may matinding pinsala sa bubong nito. Ngunit walang naiulat na nasawi sa mga mamamayang Polish. Pero hindi ibig sabihin nito na tapos na ang kwento. Malayo pa rito. Dahil ito ay isang sitwasyong hindi pa nangyari noon. Naitala na dati ang Russian drone na pumapasok sa NATO airspace at tumatawid sa international na hangganan. Noong Agosto 2024 halimbawa, isang Russian drone di umano ang tumawid sa hangganan ng Poland at nanatili sa airspace ng halos kalahating oras bago nawala sa mga radar screen. Dahil sa masamang panahon, hindi ito na-intercept ng Poland noong panahong iyon. Isang buwan matapos nito, noong Setyembre 2024, na-detect din ang aktibidad ng Russian drone sa kalangitan ng Romania at Latvia, na nagdulot ng pangamba sa mga kaalyado ng NATO. Mayroon ding ibang mga drone na nakita sa ilang pagkakataon mula noon sa Poland at Moldova. Ang pinakahuling insidente ay nangyari noong Agosto ng taong ito nang bumagsak ang isang Russian drone sa isang rural na bahagi ng silangang Poland. Sa isang kilos na tinawag ng mga opisyal ng Poland na isang mapanuksong hakbang mula sa panig ng Kremlin, sinabi noon ng Polish Defense Minister, Władysław Kosiniak-Kamysz, muling ginulat ng Russia ang NATO matapos ang drone incident sa Romania, Lithuania, Latvia at mga paglabag sa airspace sa halos lahat ng bansa ng NATO. Gayunpaman, ibang antas na talaga ang bagong pag-ataking ito. Hindi ito tungkol sa isa o dalawang drone na aksidenteng tumawid sa hangganan o bumagsak sa mga bukirin matapos maligaw sa target. Sa Ukraine, isang grupo ng drone ang tumawid sa hangganan ng Poland at nagdulot ng panganib sa mga tao roon. Naiintindihan? Maraming opisyal ng Poland at iba pang mga pinuno ng mundo ang agad na naglabas ng mga pahayag na kinokondena ang mga aksyon ng Russia. Inanunsyo ni Pangulong Karol Nawrocki ng Poland ang emergency security briefing at iginiit na prioridad ang seguridad ng bayan. Ipinahayag ni Kosiniak-Kamysz sa social media na palagi siyang nakikipag-ugnayan sa pamunuan ng NATO na nagpapahiwatig na pinag-uusapan ng mga kaalyado ang posibleng tugon sa pag-atake. Inulit ni Tusk ang pahayag ng kanyang defense minister. Sumulat siya sa X. Kagabi, nilabag ng napakaraming Russian drones ang himpapawid ng Poland. Pinabagsak ang mga drone na nagbanta. Patuloy akong nakikipag-ugnayan sa kalihim general ng NATO at sa mga kaalyado natin. Tinawag ni Tusk ang pag-atake bilang malawakang panunulsol ng Rusya at binigyang diin ang kahalagahan at pagiging walang kapantay ng insidente. Unang beses na may drone ng Rusya na napabagsak sa teritoryo ng NATO member country. Lahat ng ating mga kaalyado ay sineseryoso ang sitwasyon.
Wala tayong naitalang nasawi, ipinaliwanag ni punong ministro ng Polonya. Sinimulan na ang operasyon para hanapin at kunin ang mga labi ng drones ng Russia at inutusan ang mga taga-Polonya na lumayo sa anumang bumagsak na drone o debris. Nagpadala ng short message service na babala sa publiko ang Public Safety Service Alert RCB ng Polonya. Ang mensahe ay nagsabing, "Paalala, dahil sa operasyon kontra lumalabag sa hangganan ng Republika ng Polonya, ipagbigay alam agad sa autoridad ang mga drone at lugar ng pagbagsak nito. Huwag lalapitan." Agad naghayag ng pag-aalala ang mga pinuno ng Baltic at Nordic na pinakamalapit sa Russia at theoretical na pinakananganganib sa ganitong insidente. Tinawag ni punong ministro Ulf Kristersson ng Sweden na hindi katanggap-tanggap ang paglabag ng Russia sa himpapawid ng Poland. Anya, nagdudulot ng banta sa seguridad ng Europa ang digmaan ng Russia laban sa Ukraine at may karapatan ang Poland na ipagtanggol ang kanilang himpapawid. Ibinibigay namin ang aming buong suporta sa Poland bilang isang kaalyado ng NATO at miyembro ng European Union. Ang Sweden at Poland ay nagkakaisa sa aming suporta para sa Ukraine, isinulat ni Pangulong Edgars Rinkevics ng Latvia sa Examcops. Buong suporta at pakikiisa sa ating mga kaibigan at kaalyado sa Poland, kaugnay ng pagpasok ng mga drone ng Russia sa Poland. Malinaw na naapektuhan tayo ng agresyon ng Russia sa Ukraine, kaya kailangan nating kumilos. Ang mga kaalyado ay nagtutulungan at dapat talagang magtulungan. Ang kalihim ng ugnayang panlabas ng Norway na si Espen Barth Eide ay nagpost din sa social media. Ang paglabag sa himpapawid ng Poland kagabi ay lubhang nakakabahala at talagang hindi katanggap-tanggap. Tinatanggap ko ang matibay na koordinasyon ng mga autoridad ng Poland at NATO. Pinagtitibay muli ng Norway ang suporta nito sa kaalyadong Poland at ang pangakong seguridad sa Europa. Nag-tweet si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine tungkol sa drone at missile attacks sa bansa at binigyang diin din ang pag-atake sa Poland. Nagbabala siya na ito'y masamang halimbawa. Laging itinutulak ng Moscow ang hangganan ng kung ano ang posible at kung hindi ito makakatanggap ng matinding reaksyon, nananatili ito sa bagong antas ng paglala. Ngayon, may panibagong paglala na naman. Ang mga Russian-Iranian Shahed ay gumalaw sa himpapawid ng Poland sa himpapawid ng NATO. Hindi lang isang Shahed na posibleng aksidente, kundi may 8 strike drone na patungong Poland. Isang napakadelikadong precedent para sa Europa. Ang mga susunod na hakbang ay nakasalalay sa koordinasyon at lakas ng tugon. Kailangang mararamdaman ng Rusya ang mga konsekwensya at maintindihan na hindi pwedeng palawakin ang digmaan, kundi dapat itong tapusin. Sa Amerika, maraming opisyal mula sa magkabilang panig ng politika ang agad kumondena sa bagong agresyon ng Russia. Si Republican Congressman Joe Wilson, miyembro ng House Foreign Affairs Committee, ay nag-post sa social media na inatake ng Russia ang NATO ally Poland gamit ang Iranian Shahed drones. Wala pang isang linggo matapos i-host ni Pangulong Trump si Pangulong Nawrocki sa White House. Isang kilos ng digmaan ito at pinasalamatan namin ang mabilis na tugon ng mga kaalyado ng NATO. Nagbabala si Senador Dick Durbin ng Democratic Party mula Senate Judiciary Committee na sinusubok ni Vladimir Putin ang ating determinasyon na protektahan ang Poland at mga bansang Baltic at hindi dapat balewalain ang mga paglusob na ito. Tungkol sa kung paano at bakit ito nangyari, may ilang teorya. Maaaring igiit ng mga mas maluwag sa Russia na isa lang itong pagkakamali. Sa katunayan, iyan na ang sinasabi ng Belarus, isa sa iilang kaalyado ng Russia. Iyan ang pahayag ng Deputy Defense Minister ng bansa, si Pavel Muravyaka. Naligaw ang mga drone at aksidenteng nakapasok sa airspace ng Poland nang ma-jam ang navigation systems nila na pinaniniwalaang gawa ng electronic warfare ng Ukraine. Ayon sa Deputy Minister, may mga drone na pumasok sa airspace ng Belarus at ilan dito ay pinabagsak nila. Dahil sa lapit ng Belarus sa Moscow, dapat laging duda at huwag basta maniwala sa mga pahayag nito. Gayunpaman, ang pagbibigay ng palusot ng bansa para sa Russia ay nagpapakita na maaaring sabihin ng Kremlin na aksidente lang ang pagpasok ng kanilang drone sa Poland at walang masamang intensyon sa insidente. Sa ngayon, wala pang tahasang pagtanggi mula sa Moscow, ngunit nag-alok sila na pag-usapan ang issue kasama ang Warsaw. Sabi ng British Broadcasting Corporation, una munang sinabi ng Kremlin na ang Russian Defense Ministry ang magpapaliwanag sa nangyari sa Poland. Nagpahayag ang militar ng Russia na kagabi ay naglunsad sila ng malawakang pag-atake sa mga target ng industriyang militar sa kanlurang Ukraine gamit ang attack drone. Iginiit din nila na wala silang planong targetin ang anumang pasilidad sa Poland. Ayon sa pahayag, hanggang 700 kilometro lang ang kayang abutin ng mga drone ng Russia na tumawid sa Poland. Gayunpaman, handa kaming makipagkonsultasyon sa Polish Defense Ministry tungkol sa usaping ito. Gaya ng sabi ni British Broadcasting Corporation Steve Rosenberg, ang walang plano na ay iba sa hindi hindi ginawa. Kaya walang tahasang pagtanggi mula sa Moscow. Nagsimula na ring magpakalat ang Russian state television ng mga pahayag na ang pag-atake ay isang uri ng false flag na isinagawa ng Ukraine. Kahit ano paman, hindi masyadong kapani-paniwala ang paliwanag na ito ay isang aksidente. Makatuwiran isipin na maaaring aksidenteng mawalan ng komunikasyon ang drone sa operator.
at mapunta sa maling lugar dahil sa electronic warfare systems. Maaaring ito ang nangyari noon, kung saan ang ilang Russian Shahed ay napunta sa mga lugar tulad ng Latvia o Poland. Ayon sa maraming opisyal, hindi kapani-paniwala na buong grupo ng drone ay aksidenteng pumasok sa Poland. Gaya ng sabi ni Jim Townsend, dating United States Deputy Assistant Secretary of Defense sa British Broadcasting Corporation, maaaring aksidente ang isang drone, pero kung marami, hindi na ito aksidente. Kailangan nating bigyan ng mas maraming oras ang Poland para malaman nila kung ano ang kanilang natuklasan at makita kung ano ang pananaw nila. Pero malamang, ito ay isang pagsubok. Ito ay isang pagsubok na kailangang sagutin ng NATO. Ang ideya na ito ay isang sinadyang hakbang para subukan ang katatagan at bilis ng tugon ng NATO ay mas malamang na paliwanag. At ito ay isa na ring tinalakay ng maraming opisyal mula kay Tusk hanggang kay Zelensky sa kani-kanilang mga pahayag. Mukhang sinusubukan ulit ng Kremlin na asarin at udyukan ang NATO para malaman kung ano ang kaya nilang gawin ng walang parusa. Iniisip ng maraming opisyal na ito ay pinakabagong hakbang sa serye ng mga pang-uudyok ng Russia. Naniniwala ang ilan na ang mga naunang aktibidad ng drone sa Poland at Latvia ay bahagi ng planong ito para matutunan ng Kremlin ang magiging tugon ng NATO at sukatin ang katatagan at pagkakaisa ng alyansa. May ilang nag-aalala na ang insidenteng ito ay nagpapakita ng tumitinding tapang ng pamunuan ng Russia, lalo na ng kanilang pangulo. Si Vladimir Putin ay kamakailan lang lumitaw kasama sina Pangulong Xi Jinping ng China at Kim Jong-un ng Hilagang Korea sa parada militar sa Beijing. Malinaw na pagpapakita ng pagkakaisa ng kanilang mga bansa. Posibleng nagkumpiyansa si Putin matapos makausap ang ibang pinuno at ngayon ay handa na siyang gawin ang susunod na hakbang ng kanyang plano. Pinalalawak niya ang operasyong militar lampas Ukraine at posibleng naghahanda ng seryosong pag-atake sa NATO na bansa. Ito ay isang bagay na matagal nang kinababahala ng maraming mga pinuno ng mundo. Mas maaga ngayong taon, nagbabala si Kalihim General ng NATO Mark Rutte na maaaring magsimula ang digmaan ng Russia laban sa NATO sa loob ng 5 taon. Pagdating sa bala, nakakagawa ang Russia sa loob ng 3 buwan ng katumbas ng nagagawa ng buong NATO sa loob ng isang taon. At inaasahan na ang base ng industriya ng depensa nito ay maglalabas ng 1,500 tangke, 3,000 nakabaluting sasakyan, at 200 Iskander na misil ngayong taon lamang. Maaaring maging handa ang Russia na gumamit ng puwersang militar laban sa NATO sa loob ng 5 taon. 5 taon.
Huwag nating lokohin sarili natin. Nasa silangang bahagi na tayo ngayon. Ang bagong henerasyon ng mga misil ng Russia ay bumibiyahe ng maraming ulit mas mabilis kaysa sa tunog. Ang distansya sa pagitan ng mga kabisera ng Europa ay ilang minuto lang ang pagitan. Wala nang silangan o kanluran. NATO na lang ang natitira. Iminungkahi ni Zelensky na posibleng atakihin ng Russia ang NATO sa mga susunod na taon. Nangyayari ito habang naghahanda ang Russia at Belarus para sa kanilang pinakamalaking taunang ehersisyong militar, ang Zapad 2025, na gaganapin sa Belarus mula Setyembre 12-16. Ayon sa ulat, nasa 13,000 tauhan ang sasali sa ehersisyong ito, kasama ang mga kinatawan mula sa Bangladesh, North Korea, Pakistan, China, Iran, India, at iba pa. Nagbabala ang analyst ng European Union na posibleng gamitin ng Kremlin ang ZAPAD 2025 para bigyan ng presyon ang silangang NATO o kaya naman ay magsilbing panakip para sa anumang uri ng paglala ng sigalot. Kamakailan lamang ay inanunsyo ni Donald Tusk na opisyal na isasara ng Poland ang hangganan nito sa Belarus pagsapit ng hatinggabi ng Setyembre 11 dahil sa mga alalahanin sa pambansang seguridad. Ngayon, mas malaki pa ang mga alalahanin ni Tusk. Sa kanyang pahayag sa parlamento matapos ang drone attack, sinabi niya, walang duda na mas mapanganib ang probokasyong ito para sa Poland kumpara sa mga nauna. Dagdag pa niya, ang Poland ay kumikilos na upang gamitin ang Artikulo 4 ng NATO Treaty na nagpapahintulot sa mga bansang kasapi na ilahad ang mahahalagang issue sa North Atlantic Council na siyang pangunahing tagapagpasya ng alyansa. Kapag umusad iyon, magkakaroon ng pag-uusap sa konseho kung nalagay sa panganib ang teritorial na integridad at seguridad ng Poland. Sabi ni Tusk, umaasa siyang susuportahan siya ng NATO at iginiit, hindi lang ito digmaan ng Ukrainiano. Ito ay isang pagtutunggalian na idineklara ng Russia laban sa buong malayang mundo. Sa madaling salita, susunod na mga araw ay magiging tensyonado, lalo na sa Poland, na nakasaksi ng mga drone ng Russia at ngayoy kailangang harapin ang libu-libong sundalo ng Russia at Belarus, pati iba pang armadong puwersa na nagsasanay sa labas ng kanilang hangganan. Samantala, mag-uusap ng masinsinan ang mga leader ng NATO tungkol sa insidenteng ito at kung paano tutugon. Isang mahigpit na tugon na lang marahil ang tanging sagot sa puntong ito. Kung hindi, maaaring magpasya ang Russia na subukan pa lalo ang mga hangganan ng NATO sa susunod. Panoorin ang aming bagong video para malaman kung paano at bakit natatalo ang Russia.
sa digmaan laban sa Ukraine. O panoorin ang video na ito para makita kung paano nagpakitang gilas ang Ukraine sa kanilang kahanga-hangang depensa sa loob lamang ng isang gabi. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para laging updated sa mga kaganapan sa Russia, Ukraine at iba pang lugar habang nagpapatuloy ang sigalot.